Pinayuhan nga ng former Lakers player itong team ng Lakers ngayon para nga sila'y mag-improve at lumakas. Well, yan ay walang iba, mga idol, kung hindi si Rajon Rondo, ang isa sa mga key contributor kung bakit nga nanalo ang Lakers noong 2020 championship nila. And I think alam niyo naman na ang reputasyon neto ni Rondo, kilala niyo na siya na isa nga siya sa mga high IQ basketball player. Respetado yan around the NBA, respetado around former players at sa mga players ngayon. And well, mga idol, sa isang podcast ay natanong nga siya about dito sa LA Lakers at ang kanyang pinayo, mga idol, dapat daw ang game plan daw nila sa kanilang mga games ay all about nga daw LeBron James forcing the ball to Anthony Davis sa poste. In the post nga daw mag-operate dapat itong si AD, mga idol, para sa Lakers. Kahit nga daw si D'Lo pati na rin si Austin Reaves, dapat din daw yan ang gawin. Force the ball to Anthony Davis in the post. Kumbaga ang pinalalabas ni Rondo, play through Anthony Davis. Sabi niya, let AD carry you. Let AD get fouls and go to the free throw line and let Anthony Davis destroy the paint. Payo nga ni Rondo na wag nga daw panay face-up jump shots ang pinapagawa kay AD. Dalhin nga daw itong si Davis in the paint and let him operate there. At ang payo ngang yan ay sinang-ayunan ng maraming Lakers fans. Sabi nila na bihira na nga lang daw nila makita si Anthony Davis na mag-operate sa poste. At ang perfect example nga daw niya ng mga idol ay nung laban nila against sa New Orleans Pelicans, kung saan outside naglalaro itong si AD. At ito nga, mga idol, ang isa sa mga patunay dyan. Look at AD, mga idol, he is outside the 3-point line imbes nga nasa in the paint siya or nasa poste operating. And then hindi lamang yan, mga idol, ito tingnan nyo, Anthony Davis face-up jumper, nasa 3-point line na naman siya. Kaya naman nahihirapan nga siyang kumuha ng puntos nang dahil nalo-load up nga ng Pelicans team ang paint, kaya naman AD cannot operate properly. At isa pang patunay, mga idol, Anthony Davis bringing the ball up and look at this shot, mga idol. Definitely a good shot at talagang hirap na hirap si AD, mga idol, dito nga sa tirang ito. Isa pang patunay, siya na naman ang nagdadala ng bola. Tingnan nyo ang kinalabasan ng mga idol. Tingnan nyo kapag face-up jumper at pag nasa labas si Anthony Davis nag-ooperate. Kaya naman na-curious ako, mga idol, at aking tiningnan yung 2019-2020 season kung saan si AD ay MVP at pati na rin DPOY candidate at tong si Coach Frank Vogel pa ang coach ng Lakers, paano nila ginagamit itong si AD. Well, mga idol, ito ang kanilang ginagawa. Look at this, mga idol. Nandiyan pa si Rondo sa team ng Lakers niyan, mga idol. At talagang nasa poste etong si Anthony Davis at hinahayaan nga siyang mag-operate. At kaya naman, mga idol, etong si AD nag-average nga ng halos 26 and 10 or 11 per game. Talaga nga namang ang Lakers, ang focus nila ay si Anthony Davis muna. Number 1, top priority si Anthony Davis in the post at susunod na nga lamang ang ibang mga Lakers player. And well, itong pinapayo ni Rajon Rondo kay Coach Darvin Ham ay subok na, mga idol. This kind of play style already won a championship.
So, I think dapat i-incorporate ng Lakers ni Coach Darvin Ham ang AD in the post play. Dapat mas marami pa, mga idol, at hindi nga lumalayo sila at hinahayaan si Anthony Davis to operate outside the paint at sa 3-point line. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Sangayon ba kayo? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.